Aba, ito na pa si Bordagol. Ah, dito ka napasok nini? Magkano ka? Ah. Aba, si Burdigay.
Hindi sila lagi talang ang laging laro nila.
Tayo na. Sus, ay aahon na.
Pulot ng loga.
Ladies first tiyo.
Oo, ay ako hilahin mo tintin. Ahon. Sus, ay ito ang mahirap pag ahon dito, tintin. Pagdating dun, ah, sa taas.
Kaya pag ako hiningal, tagal-tagal ko nang hindi nakakapunta dito.
Hi guys, kami ay paahon dito sa hagdan.
Ano suklay?
Ito, ito pa ang daan papunta sa Bonbon ng mga estudyante.